Yung mga pagkakataon na pag si Juls wala sa teleserye, walang pelikula na ginagawa, ang ginagawa ko, pinag-aaral ko siya. Kung meron kaming gustong manahin, kung meron kaming gustong makuha, sana makuha namin. Si Lola kasi ni Julia talagang mahilig magturo pero hindi mo basta-basta makukuha yon o maaaral. Kaya iba-ibang school ang pinapasukan ni Julia. Ang pangarap ko sa kanya, makagraduate pa rin siya ng college. Yung dahan-dahan lang. Ako na bahala sa pagtatrabaho. Basta gusto ko, siya, matupad niya yung dreams niya. Ang gusto ko, lahat ng pinagtatrabahuhan niya, kinikita niya, gusto ko sa kanya iyon. Gusto ko mapagsilbihan mo sila. Gusto ko mabigay mo yung pangarap ng lola mo, ng pamilya mo para sa kanila. Kasi ako, kaya ko na yung sarili ko. Kumbaga, ako nang bahala sa'yo, Arbor nakita. Lalo na bilang lalaki, di ba? Ako yon, responsibilidad ko yon. Pero ikaw, gusto ko lahat ng ipon mo, lahat ng kikitain mo, gusto ko sa'yo yan at sa pamilya mo yan. Coco Martin. Yung mga pagkakataon na pag si Juls wala sa teleserye, walang pelikula na ginagawa, ang ginagawa ko, pinag-aaral ko siya. Kung meron kaming gustong manahin, kung meron kaming gustong makuha, sana makuha namin. Si Lola kasi ni Julia talagang mahilig magturo pero hindi mo basta-basta makukuha yon o maaaral. Kaya iba-ibang school ang pinapasukan ni Julia. Ang pangarap ko sa kanya, makagraduate pa rin siya ng college. Yung dahan-dahan lang. Ako na bahala sa pagtatrabaho. Basta gusto ko, siya, matupad niya yung dreams niya. Ang gusto ko, lahat ng pinagtatrabahuhan niya, kinikita niya, gusto ko sa kanya iyon. Gusto ko mapagsilbihan mo sila. Gusto ko mabigay mo yung pangarap ng lola mo, ng pamilya mo para sa kanila. Kasi ako, kaya ko na yung sarili ko. Kumbaga, ako nang bahala sa'yo, Arbor nakita. Lalo na bilang lalaki, di ba? Ako yon, responsibilidad ko yon. Pero ikaw, gusto ko lahat ng ipon mo, lahat ng kikitain mo, gusto ko sa'yo yan at sa pamilya mo yan. Coco Martin. Yung mga pagkakataon na pag si Juls wala sa teleserye, walang pelikula na ginagawa, ang ginagawa ko, pinag-aaral ko siya. Kung meron kaming gustong manahin, kung meron kaming gustong makuha, sana makuha namin. Si Lola kasi ni Julia talagang mahilig magturo pero hindi mo basta-basta makukuha yon o maaaral. Kaya iba-ibang school ang pinapasukan ni Julia. Ang pangarap ko sa kanya, makagraduate pa rin siya ng college. Yung dahan-dahan lang. Ako na bahala sa pagtatrabaho. Basta gusto ko, siya, matupad niya yung dreams niya. Ang gusto ko, lahat ng pinagtatrabahuhan niya, kinikita niya, gusto ko sa kanya iyon. Gusto ko mapagsilbihan mo sila. Gusto ko mabigay mo yung pangarap ng lola mo, ng pamilya mo para sa kanila. Kasi ako, kaya ko na yung sarili ko. Kumbaga, ako nang bahala sa'yo, Arbor nakita. Lalo na bilang lalaki, di ba? Ako yon, responsibilidad ko yon. Pero ikaw, gusto ko lahat ng ipon mo, lahat ng kikitain mo, gusto ko sa'yo yan at sa pamilya mo yan. Coco Martin.